What's up everyone? Magandang araw. Kasama ko ngayon ang aking pinakamamahal na girlfriend
Hi guys!
at ang ever lovely naming mama.
Hi!
Asan tayo, ma?
Hindi ko alam.
Andito po kami ngayon sa Maragondon, Cavite.
Parang
At papunta po kami sa Riverfront. Ano bang tawag?
garden.
Magsi-celebrate ng aking birthday.
Yun, no? Yun, no?
Kung tayo ay hindi.
Kung di, <laughs> kung kami ay papapasukin. <laughs> Welcome to Ternate, Cavite!
Ano ba Maragondon?
Hindi, dinaanan lang natin kasi hindi tayo. So, medyo rough road yung daan nila. Hindi ma, sumabit tayo sa ganun. Sumabit kami. <laughs> Yeah. At nandito na po tayo ngayon <laughs> sa entrance ng Riverfront. You know? Ganda naman ng entrance nila dito. Parang papasok sa isang maze. Di ba, ma?
Mm.
Tabas na naman. At makalipas ang ilang kembot, nahirapan ka ba sa biyahe, girlfriend?
<laughs> Hindi.
Hirap na hirap ka eh, no?
Hirap maging pasahero.
I-check muna kami kung anong mga kailangang pirmahan, fill upan. At kami naman ay nakabook na. So, tignan natin. Sa side. Di ba meron kayo na may C R? At nakapasok na kami dito sa loob. Makikita nyo naman ang aming glamping. <laughs> Nandito kami ni Mama. What's up, Ma?
Hi!
Birthday girl.
<laughs> Si birthday girl. Ito si Mama. Dito kami. Ganda siya.
Gusto mo makita yung love?
Ang cute.
Papakita mo love?
Ah, tour mo kami. Cribs.
Welcome, welcome to my crib.
<laughs> Jujun, jujun, jujun. Asa yung ilaw?
Oh, di ba? Pwede. Ang C R nila ay nandun lang. Common C R. Malapit yung aming tinuluyan. Di ba? Girlfriend, kasya ba tayo dyan?
Yes.
<laughs> First order of business, picture taking muna kami, no? Kaya mamaya pa kami magbibihis pa pang swimming. Dala ko yung swimsuit ko. Dala mo ba yung swimsuit mo?
Yung props niya.
Si Mama, balita ko, dala yung swimsuit. Ganda dito, mapuno. Relaxing yung vibes niya. Tas, ano pa, mahangin. Yung mga ibon.
Tapos konti yung tao.
Oh, konting tao. Tas, kasama ko pa yung mahal.
Amazing.
Picture picture si birthday girl.
One, two.
Meron din silang mga cottage. What's up, ma? Lalakad-lakad kami ngayon, magpi-picture picture, di ba, ma?
Hi, Aris.
Shoutout, sino shoutout mo, ma? Sila Aling Nila.
Nila, Marcoy, andito ako, ang ganda. Aling Nini, panahon.
Napaka-relaxing nung lugar. Napaka-refreshing nung vibe. Pinaka the best. Ang ganda dito.
Tita, Ate Peng, Ate Nini. Ang dami.
Hold and kaway.
Hi, Aris. Oh. Hindi kaya. Ay,
So, habang nagpi-picture-picture sila doon, tayo muna ay matutulog dito. Ganda nung restaurant nila dito, ah. Cozy cozy.
Hi! Hi, Austin! Ah, hindi, ang daya ni Aris. Nakano yung paa mo. Ah! <laughs> Ate Mia! Ate Jan!
One, two, and go!
Right, sino shoutout mo, ma? Daos, Daos, Lucas, Badinas. Badinas, Alano, Clown. Hello, hello! Talong ka? <laughs> Nauubos yung to.
Yung ditong ano part na to.
Ano yung bakanteng ano pa rin?
Oh, bakante, ginagawa lang nila dito. Happy birthday!
Happy birthday! <laughs> Advance na.
Te!
Happy birthday! Happy birthday!
Six, mali, ninety-eight.
Ano ba? <laughs>
Baligtad, eighty-six yan.
Mali! Ganyan.
Baligtad.
sixty-eight. Happy birthday! <laughs> Nag-wish ka na ba, Ma?
Hindi na nakapaghintay eh.
Wala, wala na akong wish.
Nag-wish ka na ba? So, ayun na nga po, no? Walang kasawa-sawa. Night swimming muna tayo. Kakatapos lang namin kumain. Kakatapos lang namin i-surprise si Mama.
Ang kulit, sabi niya.
A few moments later.
May palubo pa! Ah, ayan. May palubo pa ha. Ang bibi. <laughs> Aray.
Ayan.
Ay, Ate Mia. O sige.
Day two.
Hi guys.
Magandang umaga. Magandang umaga, birthday girl, Mama.
Happy birthday!
Birthday to you. Nandito kami ngayon, nagbe-breakfast by the river.